Hello guys! Nagkamali ako ng sakay ng bus kaya lumagpas ako. <laughs> Ay, buhay. Nandito ako sa Sha Tin. Maglalakad ako doon sa kabila. My God. Ang hirap talaga ng... Ang hirap pag hindi tumitingin, nagkakamali talaga eh, no? <laughs> Ay, Diyos ko po. Grabe na talaga. Ang hirap ng buhay ko. Lakad pa, Nora. Galing ako doon sa kabilang ilog. Galing ako doon sa kabilang ilog. Na, makulimlim ang Hong Kong. Naliligaw ako. <laughs> Lumagpas ako ng isang istasyon. Hay, buhay talaga. Oo. Cellphone pa, Nora. <sighs> Ay, sinasabi ko sa'yo eh. Ha? Lumalagpas ka talaga. Lagpas pa more. Galing ako doon. Papunta ako dyan. <laughs> Ah, my goodness. Ha, ha, ha. My goodness. Hindi ako dadaan ng subway kasi doon ako sa kabila. Ay, buhay. Hindi ka talaga naliligaw, hindi ka matututo. Na, sige pa. Syusyunga-syunga ka kasi self. Kaya ayan. Galing ako doon sa baba, sa kabila. Ay, buhay. Yan ang buhay ko. Pag di kasi tumitingin, yan. Sige pa. Hala, sige pa. Ganyan talaga ang naliligaw. Oras na. Ay, Lord, wag mo naman po. Doon ako sasakay sa kabila. Tingnan mo, gi.
May two eight eight pala dito. Oh. Beijing. Yan ang busy street ng Hong Kong. Doon ako sasakay sa kabila, oh. Oh my God. Sige pa, Nora. Hmm. Sarap ng hangin. Malungkot ang hangin. Ulan to, eh, oh. Ayan. Let's go! Thank you, Lord. Thank you, Lord. <laughs> Safe. <laughs> Ah! Yan ang mahihita mo talaga, Nora. Hmm. Maligaw ka pa. Sige. Ligaw pa more. Naligaw pa more. Ah. Galing ako doon sa kabila, oh. Kabilang ilog. Ah! Polluted na para na tong ano. Ah. Paila. Ayan. Thanks God. Naunahan pa ako ni anay, nanay, oh. Diba? Naunahan pa ako ni nanay. Ah.
Ang ganda ng puno. Diyos ko, pera. Pera ano po? Pera usog. Ayan, pera usog. Pera. Tabi-tabi po. Sorry. Sorry, sorry. Oo. Dito ang mga dito ang mga balete, inaano nila, ginagawa nilang halaman. Pero sa atin, kinakatakutan ng mga balete. Sakay na ako dyan sa bus. Oh, ay, sana wag lumagpas ang mga bus. Diyos ko, mamiss ko na naman ang mga bus. Mag-iintay na naman ako ng thirty minutes. Oh my God, oh my God, oh my God. No, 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 no. No, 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 no. Ay, salamat, wala pa. Thanks God. Thanks God, wala pang bus. <laughs> Namiss ko yata yung bus. Pusang gala. <laughs> Mag-iintay na naman ako nito ng thirty minutes. fifteen minutes. Ay, Diyos ko Lord. <sighs> Diyan nagsuswimming ang alaga ko, oh. Nag-aaral sila mag-swimming. Ay, thank you. <laughs> May bus na. <laughs> Ay, ayan na. Ayan na. Ah, ah. Salamat sa Diyos. Ah. Ah.
得啦，唔緊要啦，下個站落啦。喺喺邊度啊？喺呢度咯就。
Oh.
要高啲。你未聽你又你又。
Ay. Oh, sorry, sorry. Ay, sorry, sorry, sorry. <laughs> Ayan, nakasakay na.